Kano ano mo siya?
Asawa ko po siya, siya po yung bagong buhay ko, siya na rin po yung bumubuo ng buhay ko.
Wow! Bakit mo nasabing siya nakapagpabago ng buhay mo?
Kasi sa kanya ko naranasan magkaroon ng takot, matakot na mawala siya, maiwanan ako mag-isa kasi siya lang yung bukod tanging ano eh, nakakita ng mga, ng mga nagagawa akong tama kumpara sa iba kasi yung pagpamilya mo eh. Kumbaga siya lang sumuporta sa lahat ng mga pinapangarap ko, kaya para sa akin wala yung buhay ko ngayon pag wala siya.
Barkada o pamilya?
Para sa akin, ano, pamilya. Kasi kahit anong mangyari, hindi na mababago yan, pamilya at pamilya mo pa yan eh. Kung may unang iintindi sa'yo, yan yung pamilya mo. Kung may unang magagalit din kung may mali kang ginagawa, yan yung pamilya mo.
Finding so caught up, you leave it behind.
Ah, describe mo si ma'am in one word.
Para siyang puno.
Wow, bakit parang nasabi mo para siyang puno?
Kung wala siya, wala rin ako dito sa mundong to.
Sana all.
Kaya po puno, kasi yung puno, di ba alam natin yung puno, nakakapagbigay siya sa atin ng maayos na hangin. Para sa akin, ganun po. Sobrang nakakahinga ng maluwag yung paggaling mong trabaho, uuwi ka sa pamilya mo. Sobrang sarap po yun sa pakiramdam.
Wow, nice one.
Sana all.